Habang nagluluksa ang Mindanao sa tila malaondoy na hagupit ng Bagyong Sendong, si P-Noy naman present daw sa isang Christmas party. Totoo nga ba? Ikwento mo, Royce Nagit Sibal.
Dahil sa tweet na ito ng aktres na si Valerie Concepcion, umani ng batiko si Pangulong Noynoy Aquino. Habang nasa kasagsagan ng pagluluksa ang biniktima ni Sendong sa Mindanao, si P-Noy nasa party ng PSG. Binura na ni Valerie ang kanyang controversial na tweet. Nagsorry na rin siya sa mga intriga at batikos na idinulot ng kanyang pahayag. Ang palasyo naman dumepensa. Dumaan lang daw ang Pangulo para pagbigyan ng imbitasyon ng grupong nangangalaga sa seguridad ni P-Noy.
He did not sing. He just sat and watched for a few minutes the party, and then he left immediately.
Sa mga larawang ito nakuha sa mismong party ng PSG, makikitang tahimik lang na nakaupo at nanonood si P-Noy katabi ang ilang opisyal. May ilang pagkakataon ding tumayo si P-Noy at seryosong kinakausap si Defense Secretary Voltaire Gazmin para raw humingi ng update sa sitwasyon ng mga biktima ng bagyo.
He made sure that all relief efforts and all necessary efforts insofar search and rescue are given to the people affected.
Nauna nang nagkansela ang gabinete ng sarili nilang Christmas party, pero ngayong hapon pinulong sila ng Pangulo para pag-usapan ang pinsala ni Sendong. Bukas bibisita ang Pangulo sa Iligan, Cagayan de Oro at Dumaguete. Royces Nagit Sibal, News 5.